Hello mga besh, happy Easter Sunday! May dalang itlog si Mama, nilagyan nga daw po niya ng pera sa loob.
May
Hindi nga daw po ganun kalaki yung mga laman nito. Para nga lang may malaro kami pagka-uwi namin mga beshi.
to,
Sumama kasi kami ni Tita Cha sa tita ko na mag-church. Hindi nga din alam ni Athena kung saan nga din nilagay ni Mama yung mga itlog. Dahil pinabantayan nga siya ni Mama sa lolo ko.
log,
Isa din kasi si Athena sa maghanap ng itlog mamaya.
ya,
Isa-isa na nga tinago ni Mama yung itlog sa mga halaman.
first,
First time nga lang namin ginawa to mga beshi.
di,
Nakakakaba pala maghanap ng mga itlog. At nakaka-enjoy din po mga beshi.
log, sa,
Samahan nyo nga daw po si Mama magtago ng mga egg. Nag-enjoy nga din daw siya sa pagtatago.
mi,
Minamadali na nga daw niya, baka daw kasi bigla kaming dumating.
kang,
Kapag nga nakita namin, di na nga nakaka-excite. Kami tatlo nga lang nila Athena at Tita Cha ang maghahanap. Sa sobrang pagtatago nga ni Mama, baka nga mamaya ahas na makuha namin.
sa,
Meron akong itlog na tinago, twenty pieces. Ngayon, hahanapin nyo. Pag nahanap nyo, lalagay nyo muna dyan sa mga basket. Huwag nyo munang bubuksan. Athena, wala pa, hindi pa go! Pag sinabi kong game, pwede na kayong maghanap ng egg.
Okay.
Game! Thea, dito!
Itlog! Ayun! Nakita ko na!
Hanap ka doon, hanap! Wow, mamaya mo open. Hanapin nyo, mabuti, nagtatago ang itlog. Bibigyan ko na nga kayong clue, nasa halaman nga, hanapin nyo.
Nine pa lang to.
Marami pa, twenty pieces yan. twenty-one pieces pala. Wala dyan sa loob.
Patay na yan pala.
Go!
Ayun, akin yan. Akin to.
Wow! Nakahanap.
Ah, mata ni Athena yan.
Hindi niya alam yan.
Ayun! Matalada. Okay na dito.
Meron pa. Daig kayo ni Athena, oh. Nakakita. <laughs> Nakakahawak ng titi.
May tae. Yeah! Diri. Ayun, may yellow. Okay na. Ayun!
Maghanap ka, Athena. Huwag ka umiyak.
Oh no!
Kaya mo na umiiyak. Kawawa naman.
Ayun, ayun, ako to. Ako to!
Wow! Nako, natuklaw na po. Malapit na po. Lumayo. Nako, natuklaw na. Lumayo, lumayo, lumayo.
It's me. Hold on. Let's open it.
Nakailan si Tita Cha?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Nine egg. Nakailan si Ate ng egg? One, two, three, four. Yay! Wow! Umiiyak po si a baby Athena. Nakailan si Beshy?
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eight egg.
Five, ten, thirty. Wow. Dami.
Wala ka nakuha buo?
Sixty-five.
Fifty. Ah, ano dami? Seventy, eighty, eighty-five, ninety, one ten, one ten.
One ten. Yeah.
Ten, eighteen.
Yay!
Ay! one hundred sana all!
Wow! Wow!
Uy, napaka...
Daig kayo ni Ate Ina.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Happy Easter Sunday! Sana nag-enjoy po kayo sa video na to.